Ayan, so kape. 10 sa isang ano.
Ay, sorry.
10.
Audio Jungle.
Sakto yung isang box, 72 pieces. Yan, so noodles naman para sa mga ayuda, pang-ayuda. Yan, kasi binaha din po yung mga kapitbahay namin sa isang farm, kaya magbibigay din po kami ng konting pagkain para sa kanila. Yan, so tigi isang box na lang yung kunin namin. And then mamaya na lang namin ihati-hatiin. Kasi bibili din kami ng bigas para maibigay din po kami sa kanila. Ayan.
Ilan ba piraso to?
36.
Want to come? Yes or no? Where's the farm?
Kunin mo na to, Christine.
There.
Yung grocery. Magre-repack tayo.
Wait, many. My lollipop na. You eat many.
Okay, 2 kilo. <laughs> Tara na! Distribute na natin itong mga to. Ay, yung mga dilata pa pala. So, buksan mo na yung mga dilata, Christine.
Down now.
Gabi na, alas 5 na naman. Hindi pa kami, ano, pang dilata.
No, no many I have no many You over there. Okay, I pink lollipop lamp. Mine now.
Yan, sige, hilera mo na lang dito.
I can.
Yan. Iba-ibang ano yan eh.
Ganito, apat. Ano ka, Nika Christine?
Lapit mo ah.
Tapos, dalawa. Bigyan mo ako ng ano, dalawa nun, dalawa.
Open, please.
Dalawa, tapos dalawa dito.
Okay.
Okay.
Open.
Oh, anim. Tatlo dyan. Sige, iwa-hiwalay mo na yan para mabilis tayo. Gagabi na naman tayo, oh. Grabe, kulang na kulang ang oras talaga.
Nagkadupay dilata yung balat ton.
Ano, nagtalata din. Stock lang nga gagawin.
Anong gawin ng Bianca?
Pangkain.
Bianca!
Tatlo. Dalawang corned beef. Dalawang beef loaf. Ah, beef loaf pala, beef loaf. Saka dalawang tuna. Okay. Wala, gagabi na tayo, gagabi na. Bilis-bilisan natin ng konti.
Open! Please. How to open?
Tatlong coffee, okay. Ayan na lang. Beef loaf. Okay. Ayan. Kasi mamaya gagabihin na po kami. So, i-deliver pa po namin to. I-distribute namin. Ayan. Kaya, konting bilis. Okay, okay. Ayan. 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 Bilis, bilis.
Bigay po tayo ng 2 kilong bigas.
Okay.
Okay. And then, 4 na noodles. Okay, tapos 2 beef loaf. 3 coffee. At saka 2 tuna flakes oil. 2 corned beef. Ayan. Ayan, so bilangin natin kung ilang pamilya yung mabibigyan natin doon. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Okay, so ilalagay natin sa box, Christine. Tapos dalhin na natin dun sa isang farm kasi padilim na. Go, let's go. Dito. Oh, lagay mo na dyan, tapos lagay sa likod ng strap ng ano, pick up. Kaya ba natin buhatin o yung box muna ilagay natin, no? Hindi natin kaya buhatin to, Christine. <laughs> Yung box muna ilagay natin doon. Mali, mali.
Oh, why I not turning pig?
Okay.
Ako na mag-abot.
Sige, ilagay mo na lang dyan. Baka abutan pa tayo ng ulan. Nagmamadali ang tao. <laughs> Ayan. Okay, okay. Okay na. Dito na lang lahat yan. Basta wag lang umulan. Kasi itong mga ano.
May box pa, Christine, oh.
Thank you, Nathan.
Box!
Ayan. Okay na yung box. Okay. Hindi na kasya.
Mama! Kiko!
Okay.
Mommy!
Okay na. Mga Christine. Binaha kasi doon. Kaya bibigay kami ng ayuda. Okay? Ano, ready na. Tapos andito na rin yung pagkain ng caretaker. Let's go. Ah, tubig pa pala. Ah, dadalong tama ng gabi? Mangala kami, tikwa. Tatlo.
Kasya na ba yan?
Oo.
Kaya na-improve ko yung talong.
Ijay ko. Ay, di na minsan gayam. Nagdala na sila ng tubig doon. Okay na. Let's go. Ayan, so ginabi na kami. Anong oras na ba? 6:30 na. Ayan oh. Oh, medyo gabi na po siya. Tapos ito mamaya di-distribute na namin. Pero baka hindi na ako makapag-video mamaya, di ba? Hindi ko na sila i-video. Nakakahiya naman. <laughs> Halika na. Baba na tayo.
Dati Celia, pumupunta pa rito.
Ayan. So yung dati po kasi, nung nagbigay din po kami, hindi na ako nag-video-video nun. <laughs> Basta nagbigay na lang po kami nung unang batch. Ayan. So ngayon din, kasi nung una yata, oo, umulan din, binaha din po sila. Kaya sabi ko dito sa mga kapitbahay ko, bigay ako ng ayuda.
Ilan yung nabuksan mo ngayon?
Ayan. So ngayon din, bibigay ako ulit. Diba? Ganun talaga. Ayan na. Yung kasama ko magdi-distribute ng mga ayuda dito. Ano ah? Saan ka mag-park? Ah, dito na? Ito yan. Ay, itabi mo na lang. Ayan. Ayan. So, yun. Para makita din natin yung mga kapitbahay natin dito. Gabi na. Ginabi na kami. Grabe, sobra. Oo. Nagutom din ako. <laughs> Itong mga batang to. Hinihintay nila ako. Okay. Ala, gabi na. Ang bilis dumilim. Oo.